Wala pa akong content. Ayan, magandang hapon mga kabayan. Advance Happy New Year sa inyong lahat. Ngayon, may pasahero, may sakay tayo. Papunta, papunta kayong Paseo de Roxas, ma'am, na.
Opo.
Ayan. Pumayag siyang mag, ano tayo, mag-video tayo dito kahit na hapon, ha. Dahil ngayon, sabi niya, magbigay tayo ng resibo. Siya ngayon ang bibigyan natin ng free ride ni Kuya sa taxi.
<laughs>
Ate, anong masasabi niyo dahil kayo ang free ride ni Kuya sa taxi?
Hello po. Thank you po sa free ride.
Ayan, sabi nga niya, sabi nga niya, ano, may resibo tayo.
<laughs> Merry Christmas po. Opo.
Ayan, dahil pumayag naman siya magpa-video, siya naman nga ng bahagi ng free ride ni Kuya sa taxi. Anong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Krisha po.
Krisha.
Libres po.
O yun, no? Taga saan si Ma'am Krisha?
Taga-Taguig po.
Ah, taga Taguig talaga kayo. Anong probinsya niyo, ma'am?
Wala po. <laughs> Wala.
Ah, wala talaga?
Laking Taguig po.
Wala. O, batang Taguig si ma'am. May asawa na wala?
Meron po. <laughs>
Ayun. Ilan ang tikiting niyo, ma'am?
Dalawa po.
Yun o, dalawa na anak ni ma'am. Kri- Krisha, ano, ma'am, no?
Opo.
Ang masasabi niyo dahil kayong bahagi sa free ride ni Kuya ngayon, nagulat po ba kayo?
Opo. <laughs> Ilan lang po yung driver <laughs> na nagpapaganyan po eh.
<laughs> Ayan. Kayo ngayon ang free ride ni Kuya.
First time. <laughs>
Oo. Totally kahapon, walang free ride si Kuya. Pero ngayon, binigyan, binigyan, kayo ang nabigyan ng free ride ni Kuya ngayon. Pwede na tayong kumaliwa dito, ma'am, o sa kabila na, no?
Sa kabila na lang po.
Baka medyo ano pa dyan sa... Ayan mga kabayan, nandito tayo ngayon sa may ano, sa In Garcia, ayan, no? Masipag si ma'am dahil tulad ko rin, sabing ganyan talaga ang buhay ng may pamilya.
Mm. <laughs> Kailangan pumasok.
Ayan. Nakahabol pa si ma'am sa bagong taon na free ride natin. Tapos bukas, free ride ulit tayo. Hanggang tuloy-tuloy lang tayo mga kabayan sa free ride. Ngayon nyo lang ba nalaman na may free ride kayo, ma'am?
Opo.
<laughs> Paano yan, ma'am? Tanungin ko kayo, kukuha pa ba kayo resibo? Hindi na.
<laughs> Sige, kahit di na po.
<laughs> Free ride po yan, yung ride niya. Tingnan nyo po sa YouTube channel niya, Taxi Vlog, mapapanood niyo.
Ano po, ano pangalan niyo?
Taxi Vlog, yung vlog ko, Victoria, kikita nyo po yan.
Ah, sige po,
O, mamaya, maya maya po makikita nyo po yan. Mga pagbaba nyo, siguro mga ano lang, one hour before, an, nasa YouTube na po kayo.
subscribe.
Oo. I-shoutout nyo po yung Ano yung baby nyo at saka mister nyo, ma'am?
Hello po. Ah, shoutout sa asawa ko, <laughs> pati sa mga chikiting ko na nasa bahay.
Ayan. Ayan.
Merry Christmas, Happy New Year.
Ayan, nasa free ride si ma'am ngayon, yung mami nyo. Siya ngayon ang bahagi ng ano ni kuya sa taxi, no? Sa libreng sakay.
Mm.
Nagulat ba kayo dahil nag-free ride si kuya?
Opo.
<laughs>
<laughs> God bless po sa inyo.
Ay, anong masasabi nyo, ma'am, dahil sa free ride kayo? Anong masasabi nyo dun sa mga ibang mananakay?
Sana masakyan niya po si Kuya.
<laughs>
<laughs> Dito lang po siya sa Makati. <laughs>
O, lagi tayong dito sa Makati, tapos B G C, M O A, yan, Pasay, lagi.
Hmm. Tatandaan ko po yung plate number. <laughs>
Oo. Pwedeng pwede, ma'am, kasi tuloy-tuloy naman si kuya sa pag, ano, sa pagbibigay ng libreng sakay sa taxi. Sana kayo din, mga kabayan, maging bahagi din kayo ng sa araw-araw kong libreng sakay. Alas dose hanggang alauna, kung sino man po yung nakakasakay kay kuya, at pag nag-offer tayong mag-video, kayo po yung nabigyan natin ng libreng sakay. Totally ngayon, mag-aalas tres trenta na, pero dahil walang ano, karamihan na pasahero, busy din, si ma'am pumayag po.
Oh.
Kaya siya ang nakakuha ng libreng sakay sa atin ngayon. Yan lang mga kabayan, si ma'am, tanungin naman natin dahil ang alam nito ni ma'am, bawat taxi yata sa atin, ano eh, namimigay presyo, ano, hindi libre sakay, ano ma'am.
Opo, na yung presyo po. <laughs>
<laughs>
Kasi ang dami rin po nilang kalaban eh, Angkas.
Pero nagagawa pa natin magbigay ng, para naman sa sunod ma'am, may bawi naman ho kayo sa, ma-, sa amin.
Joyride. Opo.
Hindi man, hindi man ako ang nasakyan nyo nung mga nakaraan, at least ngayon kayo naman ang nakatikim nung pa-pre-ride ni Kuya sa taxi. Hala, traffic pala dito, dapat sa kabila tayo dumaan. Ayan mga kabayan, si madam ngayon ang ano, naging bahagi ang dapat doon talaga tayo kumaliwa. Ay, napaka-traffic dito mga kabayan na yun, oh. Sa Makati Hub. Sumikip lalo yung kalsada dito, gawa ng ano, yung tawag niyan, yung bike lanes. Ayan, lalong sumikip po yung kalsada mga kabayan. Ayan, oh. Pero hinahatak naman siguro nila to. Ayan, yung mga office mate nyo ma'am, pwede nyo pong i-shoutout dito.
<laughs> Shoutout po kila P J, kila Rochelle.
Kuya na ano.
Shoutout po kila P J at Rochelle Ann. Dito ako sa Makati.
<laughs>
<laughs>
Ayan, nasaan ba sila ma'am?
Sa ano po, opisina po.
Ah, nagtatrabaho pa po.
Ah.
Ayan, shoutout daw, daw sa inyo. Nasa free ride si ma'am ngayon. Ilang minuto na kaya? Nasa free ride si ma'am ngayon.
Opo. Ano po yun kuya, okey lang sa inyo na ano, makabigay ng free ride?
Ayan. Opo, isang araw lang naman ho yan. Isang, kumbaga, isang pasahero lang ho yan isang araw.
Ah.
Hindi naman totally lahat na sasakay libre.
Ah. Ah, okey.
Kaya, ano naman, okay lang naman na. Once a day lang naman ho yan. Alas dose hanggang alauna. Tapos,
Ah, kanina pa po kayo bumiyahe or
o kanina kasi nag-offer din ako doon sa matanda na yung bumaba doon. Ayaw niya kasi baka daw magalit yung ang daming dahilan, baka magalit yung apo niya. Okay lang naman. Ginagalang natin yung mga ganon dahil siyempre private ano naman yan, consent talaga nila yung hinihingi natin.
Oo, privacy. Mm.
Eh ngayon kayo pumayag po.
Okey lang naman.
Kasi ginagawa natin yung ganyan video. Dati, sinasabi ko na muna. Eh kaya lang, pag sinabi ko na talaga, papayag na
Hmm.
na mag-content dito sa loob ng taxi. Eh ngayon, hindi, iniiba ko talaga. Para may reaction. Kasi pangit yung reaction niya pag ano eh. Ano na siya, scripted na ba lumalabas, scripted na.
Oo.
Ayan si ma'am, napakasipag niya kahit na may sabing ilang araw na lang din dapat pagpahinga nila, pero nag-work pa rin siya dito sa Makati.
Hmm. Opo.
Um, di ba ganun kasi pag si madam?
<chuckles> Kayo rin po.
Asawa niyo ma'am, taga saan ma'am?
Laking Taguig din po, eh.
Ah, puro taga-Taguig talaga, solid na Taguig.
Hmm.
Ayan mga kabayan, medyo malayo pa dahil matraffic. Mag-aano muna tayo, magkakat muna tayo. Ayan si ma'am oh, yung dala niya pamaskong handog na galing sa ano sa City Hall, ano ma'am, no?
Opo.
Ayan. Mag-off muna tayo.
Yung mga
Ayan, malapit na si ma'am sa baba, ba, ano, bababaan niya, ayan oh. Malapit-lapit na si ma'am sa kanyang ta uuwian. Ano yun man? Ganong oras ang trabaho niyo dito, ma'am?
Hanggang five lang po.
Ah, five uwi na rin kayo?
Opo.
Hmm. Ano yun, nag-aangkas lang kayo? Nagtataksi po?
Kanina po hinatid po ako ng driver namin.
Ah, may driver kayo.
<chuckles> Kaso, may pinuntahan din po na iba.
Hmm.
'Pag gano'n po wala kaming driver, pinag-aangkas na lang po.
Ah, may sarili kayong kotse, ma'am?
Opo, yung ay hindi, yung sa company.
Ah.
Sa boss po namin. Yun po talaga yung service sa opisina.
Ay, message na lang kayo, ma'am, sa mga kasama nyo. Nasa YouTube kayo, ma'am.
Hello po.
<laughs>
<laughs> Merry Christmas and Happy New Year. Lalo-lalo na kay Kuya. Salamat po sa libreng pasakay po. Nakatipid. <laughs> Yun lang po.
Ayan mga, ayan mga kabayan. Pa-support na lang sa video namin ni ma'am. Ito medyo malapit na kasi ang bababa ni ma'am. Medyo oh, makulimlim lang tayo.
Follow niyo po si Kuya.
Makul- medyo ang video kasi natin naggamit lang natin sa camera ay ang camera natin. Cellphone lang, kaya medyo malabo. Pero okay naman siguro pag ano.
Makakapag-upgrade din kayo, Kuya.
Oo. Sabi nga tiyaga-tiyaga lang.
Claim natin yan.
Huwag susuko. <laughs> Mm.
Opo. Laban lang.
Ayan si ma'am. Bali, advance Happy New Year, ma'am, dahil malapit na, malapit na po ang New Year.
Opo.
Eh mga kabayan, sana ano bukas, isa sa inyo sa mga nakakapanood sa amin, ano, mapanood nyo rin yung, ay ma, kayo rin ang maging bahagi sa libreng sakay ni Kuya. Dito na ba, ma'am?
Oo, dito na lang po, Kuya.
Ito to?
Opo.
Ah, yeah, sige. Ma'am, thank you, thank you marami. Sa kanan lang po yung exit, ma'am.
Opo. Thank you po.
Ayan, ma'am.
Ingat, Kuya.
Thank you, thank you, thank you. Ayan mga kabayan, ayan si ma'am ang free ride natin.
Ingat po.
Thank you, thank you.
Kuya, thank you ah.
Sige. Maya-maya po nito, ma'am. Ayan mga kabayan, ayan si madam, oh. Siya ang free ride ni Kuya, mga kabayan. Bye-bye sa inyo lahat.